Welcome again mga kabayan sa Manalo Little Farm. Buhay Korea episode. Pupunta tayo dito ngayon, mangunguha tayo ng kastanyas. Ayan no, meron tayo naitabi rito eh. Kanina umaga natusok ako ng ano, meron palang tawag doon, tinik ng kastanyas sa ano. Ayan oh, yung tinabi natin oh. Linis yan. Ito yung binalatan ko eh. Saan pa isa? Naulanan nga lang. Pero okay lang yan. Ulan lang yan. May pressure cooker tayo mga kabayan. Ayan na. Dalawa. Tapos may dalawang binigay si Koreano. O, di ba? O, meron na tayo. Uy, ito pa oh. O. Eps. Ang laki. Eps. Dalawa. Oops. Dali lang ha. Parang, yung ano, natusok yung ano. Ego, ego, ego. Namumulot-mulot lang tayo ah. Ang dami pala doon sa looban, oh. Doon tayo sa maluwag manguha. Ito, oh, mga kabayan, oh. Uy, ang laki, oh. Amag-amag pa, oh. Okay lang yan. Patay ang amag sa ano. Sobrang init. Ah, meron ako dito ano eh. Gunting na dala. Isa. Ayun yung ano natin, oh, sitaw, oh. Dalawa. Yung sa loob, ano. Pasukin ko kaya. Ito. Bukas na pala eh. Oh, ang laki. Malalaki, malalaki. Try natin magluto at kainin natin. Oh, ito pa, oh. Ay, ano, lalaki ng bunga, oh. Ng buto pala. Bunga eh. Bunga na nga ito eh. Buto lang, buto. Oops, tayo matusok. Mahirap magtanggal ng tinik. Oh, laki, oh. Dito na nga lang tayo sa looban mga kabayan. Ay hindi, pasyal ko kayo dito, oh. Yeah. Dati ang lalim nito, mga 2013. 2013, mga 11 years ago yun, mga kabayan. Silip-silip tayo dito. Dito may mga usar-usar rito eh. Oh my dear. Nick. Mukhang naubos na ni Koreano ah. Eh, si Koreano nandun sa taas. Nangunguha siya. Tayo dito.
Yung taga-printing namin, taga-printing. Wala na, mukhang naagos na dito ah. Mukhang naubos na ni Koreano dito ah. Ayan ano. Wala nang laman, nakuha na nga. Hindi pa, yun oh. Ito oh. Oh. Mahal to mga kabayan, 7,000 won. Mga isang kilo lang. Yun oh. Ang dami oh. Ang dami. Makikiraan, makikiraan. Ang problema, nakakatusok eh. Ayun oh, ang dami oh. Yan pa, pupulutin na lang. Mamulot tayo. Bukas wala nga palang pasok mga kabayan. Ayan oh, nagkalat na oh. Oops. I-help natin na maganda. Ayan. Oh, triplets. Pangit magtanim nito ng ganito sa farm. Eh tayo hindi naman sanay sa ano. Ay, malamok, malamok. Tayo sanay sa nakasapatos pag magpa-farming, di ba? Lalo na pag hindi na ulan, init. Nakapaalang tayo, nakatsinelas. Ayan, ano natin to. Yun, oh, tatlo. Ito, isa. Iyap, magkamanusok. Yung mga ganito karami, 7,000 muna. Yan pa, oh. Yan, oh. Oh, dami din eh, oh. Ayan. Pwestuhan natin na maganda-ganda. Pagsuot ko ng medyas ko, may tinik ng ano eh, kastanyas. Bagong laba pa naman. Gawa siguro ng panay punta ko dito. Oops. Ayan oh. Ayan oh. Ayan kabay no. Problema dito, malamok eh. Oops, huwag ka na tumalon. Hindi, yung mga tanggal na nga lang sa buto yung kuhanin natin. Ayan oh, ang dami oh. Oops, pulot. Pulot. Ako. Talagang matulis siya, mga kabayan. Matulis talaga. Kaya kailangan pag-iingat.
Ayan oh. Nasa loob pa eh oh. Basta na, kukuhanin na eh. Para mailuto ka na. May bote pa ng soju oh. Mukhang may nag-shot sa taas. Naagos lang dito. Oh. Ayun oh, dami dito eh. Ayun oh. Hindi lang tayo makapagmadali. Eto. Uy. Matusok tayo eh. Ingat-ingat lang. Basta wala tayong pinoproblema eh. Ay, go, bunak po. Ayan oh. Ori, ori, ori. Tusok ako. Ayan oh. Boom. Dami. Problema, katabi pa ng ano eh, balat niya eh. Ayan oh. Ito oh, nasa loob pa oh. Aray ko, natusok ako. Tusok ka na. May lamok pa. Yan talaga yung mga masasarap. Pinaghihirapan. Di ba mga kabayan? Oops. Dami na oh. Lang. Okay, na-atake ako ng lamok. Yun. Palo-paluin lang pala. Okay na eh. Ano ginagawa naman? Dami eh. Ayun oh. Oops, pulot, pulot. Uy. Iyan oh. Tama na siguro yan mga kabayan. Ayun oh, laki. Ito. Ito. Ingat, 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 ingat. Oops. Oops. Hirap manguha. Ito. Ito. Oh. Naku. Ito pa nalaglag sa maraming balat. Pulot. Pulot. Ayan na. Oh, dami na oh. Tama na to, mga kabayan. Pinakita ko lang sa inyo kung aray! Paano mamulot ng kastanyas dito, manguha. Ayan. Mga kabayan. Dami pa nga. Ayan oh. Oh, ang ganda nito oh. Oh, ito, ito, ito. Tatlong itlog.
Oops. Oops. Tusok ako. Hati. Ito, ito. Iyan, oh. Ayan, mga kabayan. Laki na ito, oh. Kaya natin ng kamay. Oops. Okay na. Pwede na to. Tayo lang naman ang kakain. Dami pa nga. Ayan, oh. Oh, ito. Oh. Daanan pa tayo. Oh, ayan pa. Hirap pa ako sa sarili, eh. Ano, mga kabayan. Yan yung ating dinaanan. Ito, ito. Dito. Dami. Marami silang tanim na ganito. Okay na, mga kabayan. Yan pa nga, yo. Hindi na, hindi na. Tama na to. Suko na. Surrender, surrender. Oh, ito. Ito, malinis-linis to, oh. Oh, ito, malaki-laki to. Ito talaga, sobrang laki, oh. Oh, laki. Kailangan na hugasan to. Ay, bulok na. May butas. Oh, ito pa. Kala ko ba tama na? Eh, wala eh. Marami pang na ano eh. Oh. Dalawa. Lagay natin sa pressure cooker. Oh, ito pa oh. Pulot-pulot lang. Oops, oops. Ayan na mga kabayan, hanggang dito na lang yung ating video. Sa mga mapapadaan sa ating video, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe na po. Tulong tayo sa Manalo Little Farm, Buhay Korea, Buhay Probinsya. Bye guys!